Humarap na sa pagdinig ng Kamara si Attorney Raymond Fortun para depensahan ang siklistang kinasahan ng baril ng isang retiradong pulis sa Quezon City. Nakausap na rin daw ni Fortun ang siklista.
Ihahatid namin maya-maya ang detalye ng kanyang bersyon sa nangyaring panunutok ng baril. At bago yan, inilabas na rin ni Fortun ang isang bagong CCTV footage na nagpapakita sa mga naunang nangyari. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa.
Sa social media page ni Attorney Raymond Fortun, inilabas ang isa pang anggulo ng komprontasyon ng dating pulis na si Willie Gonzales at ng isang siklista na nauwi sa pagkasa ng baril. Sa CCTV footage na galing sa barangay Don Manuel, makikitang sumingit ang minamanehong sasakyan ni Gonzales sa bike lane para sana lumiko pakaliwa. Pero isang puting van ang palabas sa direksyon na yon, kaya lumihis muli ang sasakyan ng retiradong pulis. Dito na nakagitgitan ng sasakyan ni Gonzales ang siklista na sinubukan pang umiwas.
Ayan.
Sa puntong ito na tumutugma ang CCTV na ito sa naunang viral video kung saan bumaba ang retiradong pulis at nagkasa ng baril.
Tututukan na niya ako ng baril sa sabay bato. Pagpasok niya doon, di ba, pag angat niya po doon galing sa Blumentritt, paliko yun sa school. Pumasok siya sa bike lane. Sa natural, doon ako, ano, tinapik ko yung ano niya para lumabas. Nagalit. Ang nangyari, hinabol niya ako doon.
Makikita ring tinulak pa ni Gonzales ang siklista hanggang sa hinila na ni Gonzales ang bisikleta sa gilid at nagtuloy-tuloy ang komprontasyon. Nauna nang umapela si Gonzales sa publiko na huwag siyang husgahan batay lang sa unang nag-viral na video. Pero para kay Fortun, sapat na raw ang bagong video lalo't hindi naman daw ito nagsisinungaling. Hindi na rin daw kailangang magpa-press conference. Matatanda ang sumalang sa isang press con sa Quezon City Police District nitong linggo ang nag-viral na retiradong pulis. Binatikos siya ng ilan dahilan para magbitiw si QCPD Chief Brigadier General Nicolas Torre sa kanyang pwesto.
It's a verbal request that I did, that I personally talked to my chief PNP and my regional director, and text message and telephone call to other superiors. As a commander, it stops the buck stops at my door.
Wala pang aksyon ng hepe ng NCRPO kaugnay ng resignation request ni Torre. Hindi pa raw kasi nito natatanggap ang sulat ng hepe. Pinasisiyasat na rin ng Quezon City Government sa People's Law Enforcement Board ang QCPD, partikular ang Galas Police Station. Hindi raw kasi kapani-paniwalang nakipag-areglo na lang basta ang siklista matapos siyang kasahan ng baril at sapakin.
Parang nakakagulat naman na well, hindi ka naman tinutukan, pero kinasahan ka ng baril, sinapak ka, tapos makikipag-areglo ko ng ganyan-ganyan lang.
Handa rin daw ang Quezon City Government na bigyan ng proteksyon ng siklista at ang vlogger na nag-upload ng viral video maging ang kanilang pamilya.
But I hope they trust me as the mayor of Quezon City na hindi ko sila pababayaan dahil it is to the best interest of all that justice is served.
Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.